<clears throat> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So dito mga kapatid, mayroon po tayong isang katanungan na sasagutin at marami po dito ang tatamaan, lalo na po sa mga negosyante. Itong pag-usapan natin dito kapag ka ang isang magbibigay po ng kapital o ang mga nag-i-invest. Halimbawa po, kapag kayo po ay mayroon pong negosyo at mayroon kayong mga tao na sila ang magbibinta para sa inyo. Pwede natin sabihin na mga reseller o kaya ay siyempre wala naman pong kapital yan. So kakausapin niyo po yung tao, halimbawa ipapabenta niyo po sa kanya yung kanyang laptop o kaya ay sasakyan mo o kaya ay isang item, ipapabenta niyo po sa kanya o kaya ay bibigyan niyo po siya ng kapital. At sasabihin niyo po, ibenta mo ito at kapag nabenta mo yan, ito po ang sayo o ito po ang porsyento mo. So walang kapital po yung bibigyan niyo po ng inyong paninda. At ito rin po yung nakarating sa akin na tanong na nangyari, kinausap daw siya ng kaibigan niya na ibenta yung laptop na Apple. Ang problema, na-scam. Na-scam yung laptop at hindi na po naibalik. So ang problema ngayon ay sinisingil na po nung nagpabenta ng laptop yung laptop niya kasi na-scam nga. So pinapabayaran niya po niya ng kumpleto. So ang tanong dito, karapatan ba nung nag-invest o nag-utos sa'yo o kumausap sa'yo na ibenta yung laptop o ang paninda niya, karapatan ba niya na singilin ang nabankrupt na yan o nalugi na yan? So ito po dapat maintindihan po ng mga kapatiran natin. Tandaan po ninyo mga kapatid, sa pag-i-invest po, sa pagbibigay po ng kapital sa isang negosyo, kayo po ay magbibigay po ng kapital, tandaan po ninyo, amana po yan. Hindi po yan pagpapahiram ng pera. Kasi kung nagpahiram ka ng pera, ibig sabihin, hindi dapat kikita yung pera mo. Kasi kapag kumita yung pera mo, riba yun. Kasi pag pinahiram mo, ibig sabihin, anumang mangyari doon sa pera na yun, mawala man, may scam man, ibabalik niya dapat. O yung laptop na pinahiram mo, anumang mangyari doon, dapat ibalik niya. Kasi po, pinahiram mo. Pero kung nag-invest ka, ipinabenta mo sa kanya, nakiusap ka na ibenta ito sa kanya, ibig sabihin, pag nalugi yun, walang dapat na ibabalik. Maliban lang kung ano po yung natira. Pero yung ipapabalik niyo po at pababayarin po siya sa nawala na yun o na-scam na yun, na wala namang basta wala sa kondisyon, walang pagpapabaya. Kasi kung may pagpapabaya, ay siyempre talagang mananagot yung nautusan o binigyan po ng kapital. Pero kung walang pagpapabaya na scam siya, nalugi, ganun talagang nature ng negosyo, dito wala siyang pananagutan. Merong kaida fiqhiyya, al-ghurmu bil-ghunm. Ang sino mang naghangad ng kita ay talagang isi-shoulder mo din, aakuhin mo rin ang pagkalugi. Alam nga naman na wala ka ng, kumbaga ang negosyo hindi na pwedeng malugi yon. Pag nalugi, talagang babalik din sa'yo kasi naghangad ka ng kita, eh pag nalugi, hindi mo tanggap, hindi pwede yon. Kaya naman, sa mga nag-i-invest at nagbibigay po ng kapital na bilang inegosyo o meron kayong mga tao na inutusan para magbenta, tapos nasunog yun o hinold up yun o na-scam, wala po silang babayaran pag wala pong pagpapabaya po sa kanila. Kasi amana po, ipinagkatiwala lang po yun at hindi nyo po ipinahiram. Kaya dapat maintindihan po ng mga kapatiran natin ang batas nito. Kaya doon po sa halimbawa, inutusan kang magbenta ng laptop. Tapos yung laptop na yun, meron kang porsyento pag naibenta mo. Ngayon, dahil nga sa may porsyento ka pag ibinenta mo ito, so ang nangyari na, scam ka. 'Di ba? Ipinadala mo na scam yun. So dito wala siyang pananagutan. Wala siyang pananagutan kasi nga po, hindi po niya yun sinadya. Okay? So, ibig sabihin, hindi siya pwedeng singilin nung may-ari nung laptop. Maliban na lang kung ikaw mismong nakiusap na akin na yung laptop mo, hiramin ko, o kaya utangin ko, okay? Ako ang magbibinta. Yan, ako na po yung bahala. So dito, ibig sabihin, talagang ikaw mismo ang kumuha at kumbaga gusto mong ikapital yon, ha? Ikaw mismo ang nakiusap, gusto mong gawing kapital yung laptop. So dito, pananagutan mo yun kasi kinuha mo sa kanya, eh, dinirekta mo sa kanya, hindi ka naman niya kinausap na para ibenta yun eh. Kaya inuulit ko po mga kapatid, sa pag-i-invest at pagbibigay po ng kapital, pag nalugi po yung negosyo mo o yung kapital na ibinigay niyo po sa isang tao, wala po siyang ibabalik kasi hindi niyo po pinahiram yun, kundi pinagkatiwala niyo lang po. Pag kumita, alhamdulillah, may kita ka. Pag nalugi, ganun din, lugi ka rin. Okay, so huwag niyo pong pilitin yung tao na ibalik mo yung pera ko na yan. Kasi pag binabalik mo yun, eh, di pinapalabas mo, pinahiram mo yung pera o yung item sa kanya. Eh, negosyo yan eh. Ang negosyo, nature ng negosyo, malugi o kumita. So dapat alam mo, umasa ka na sa dalawang yan. Pag nalugi, ganun talaga. Pag kumita, alhamdulillah. Ganun lang po dapat. Kaya dapat maintindihan po ito ng mga nag-invest na hindi po kayo nagpapahiram ng pera, kundi pinagkakatiwala po ninyo ang inyong pera sa taong kung saan kayo pinagkatiwala niyo po ng negosyo. At ikaw naman na pinagkatiwalaan, dapat mapagkatiwalaan ka rin at huwag kang magsisinungaling, huwag mo namang dayain, huwag mo naman i-scam po yung tao na nagtiwala sa iyo. Kasi kung mapatunayan yun sa korte o sa batas ng Islam o sa bahay ng hukom, ay talagang ibabalik mo sa kanya yung pera na nawala sa kanya o nalugi po. Yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.